Pa, kailangan mo tong pirmahan pa.
Uy, ano na naman ba ito, Mark?
Kasulatan yan pa. Katunayan, binibigyan mo ako ng pahintulot para ibenta yung kotse mo. Kasi hanggang ngayon, sa'yo pa rin nakapangalan.
Naku, Mark, huwag ka na mag-aksaya ng panahon. Hindi ko talaga pipirma na rin.
Pa naman, isang pirma mo lang naman ang kailangan ko eh, para mabenta ko na yung kotse mo.
Alam mo, Mark, sa kahit ano pang kadahilanan, hindi kita mapagbibigyan sa bagay na yan.
O Mark, akala ko ba bibili ka ng bagong kotse? Ang tagal mo na sinasabi sa tropa yun ah.
Ay, negative eh. Ayaw pirmahan ni Erpat yung kasunduan.
Ganun ba? Naku, mahirap yan. Sa panahon ngayon, matatalino na yung mga bumibili ng sasakyan. Gusto nila syempre walang sabit.
Yun na nga eh. Kaya siguro mahihirapan akong ibenta yun. Hello, ganda nga po.
Ah, magandang hapon, Mark. Anong maipaglilingkod ko sa'yo?
Eh, ma'am, hindi ko po ba talaga pwedeng maibenta yung kotse ko? Kahit wala pong pirmado ng kasunduan ni Papa.
Mark, ilang napag-usapan na natin ang tungkol dito. Diba ilang beses ko naman pinaliwanag sa'yo na hindi natin pwedeng simulan ang proseso ng bentahan hanggat walang pirma ang papa mo sa kasunduan. Ayoko naman magkaroon tayo ng problema sa huli, Mark, kasi yun ang katunayan na pinapayagan ka niyang ibenta sa akin yung sasakyan mo.
Ma'am, ayaw po kasi talagang pirmahan ni Papa yung kasunduan eh. Baka po may ibang paraan.
Naku, pasensya ka na, Mark. Sa ngayon, yun lang talagang pwede natin gawin. Ang maigi siguro, kausapin mo ng maayos yung papa mo. Kumbinsihin mo siya. Ipaliwanag mo sa kanya yung mga dahilan mo. Dahil yun lang naman ang tamang proseso at malamang alam niya rin yun na yun ang legal na paraan sa bentahan ng sasakyan.
Ganun po ba, ma'am? Sige po, ma'am. Maraming salamat po.
Walang anuman, Mark, hayaan mo. Pag napirmahan ng papa mo yung kasunduan, ora mismo, babayaran ko yung sasakyan mo.
Sige po, maraming salamat po ulit. Pa, isang pirma lang ang kailangan ko para matapos na yung proseso.
Oh.
Meron ba akong pagbigyan?
Mark, sa dinami-dami ng pwede mong pag-interesan, bakit ba yung kotse na yan ang gusto mong ibenta?
Pa, bibili nga ako ng bago. Yung latest, yung mas updated, tapos ako nang bahalang magdagdag.
Mark anak, bakit hindi ka na lang muna makontento sa kung anong meron ka? Maraming tao nangangailangan na mas mahalagang bagay. Samantalang ikaw, kotse lang, pinoproblema mo pa.
Pa, sige na. Ngayon lang naman ako hihingi sa'yo.
Oh.
Salamat, pa. So, paano, Thunder? Bibitawan na kita. Alam ko marami na tayong pinagsamahan. Pero kailangan na talaga kitang bitawan eh. Oh, Emerald, kamusta? Ngayon na lang kita ulit nakita ah. Tinatanong ko yung mga tropa, hindi ka na din daw nila nakikita sa tambayan. Nawala ka ng ilang araw ah. Ano ba nangyari sa'yo?
Alam mo kasi, nagka-problema kasi kami ni Papa eh.
Ha? Anong nangyari? Nag-away ba kayo ng papa mo?
Hindi, bali kasi, nakulong si Papa.
Ha? Papa mo nakulong? Anong kaso? Eh, ibig ko sabihin, paano?
Napagbintangan kasi siya eh. Kasangkot daw siya sa nakawan na nangyari doon sa kabilang barangay. Yun, dinampot siya ng mga pulis. Nakulong siya.
Ikinalulungkot ko, Emerald. Eh, kamusta naman siya ngayon? Makakalaya pa ba siya?
Oo, Mark, posible pa naman daw siya na makalaya. Kaso nga lang, kakailangan nila malaking halaga kapalit ng kalayaan niya. Hindi ko na nga alam yung gagawin eh. Lumapit na nga kami sa mga kamag-anak ni Papa kaso lahat sila wala silang maitulong. Siyempre, alam mo naman, mahirap ang buhay ngayon.
Ganun ba? Kawawa naman pala si Kuya Bench, no? Gandang gabi po.
Magandang gabi, Mark. Halika, maupo ka.
Salamat po.
Mukhang masaya ka ngayon, Mark, ah. Napirmahan na ba ng papa mo ang kasunduan natin?
Sa wakas po, napapayag ko na din si Papa na pirmahan yung kasunduan.
Mabuti naman kung ganun, Mark. E di, pwede na natin simulan ng legal na proseso ng pagbebenta mo ng sasakyan sa akin.
Eh, opo, yun nga po ang sinadya ko dito eh.
Mark, hindi naman sa pakikialam, no? Matanong ko lang, bakit ba minamadali mo yung pagbebenta mo ng sasakyan mo? Eh, ang pagkakaalam ko, di ba, regalo yan ng papa mo nung graduation mo?
May paggagamitan lang po kasi ako, Ma'am Clark.
Ah, okay, sige, naintindihan ko. Okay, simulan na natin ang permahan ng papeles nang mabayaran na kita.
Ate, ba't ang tagal na pong hindi umuwi ni Papa? Nasaan po ba siya?
Nagbakasyon lang si Papa sa probinsya. Huwag kang mag-alala, uuwi rin yun.
Tao po, Emerald?
Oh, Mark, ikaw pala yan. Kamusta?
Emerald, hindi ako magtatagal dito. Bibigay ko lang sa itong konting tulong para makapagpiyansa ka na sa papa mo at makalaya na siya.
Teka, saan to galing?
Pinagbentahan ko yan kay Thunder.
Si Thunder? Yung kotse mo?
Tama. Sa wakas, napapayag ko na din si Papa na pirmahan yung kasunduan.
Eh, akala ko ba, ibebenta mo yun para makabili ka na mas bago at mas latest.
Sana,
O, eh bakit hindi ganun yung ginawa mo? Alam mo, Mark, hindi mo naman kailangan gawin to eh. Nakahiya sa papa mo. Baka isipin pa niya ginagamit yung pagkakaibigan natin para tulungan mo ko.
wag mo na intindihin si Papa, Emerald. Ako nang bahala magpaliwanag sa kanya. Baka nga pag nalaman niya kung saan ko ginamit yung pera, baka mas matuwa siya ng sobra.
Sigurado ka?
Ang dapat mong gawin ngayon, pumunta ka na kay Kuya Bench para makalaya na siya ngayon. O sige, aalis na ako, Emerald. Balitaan mo na lang ako ha.
Mike! Tao po!
O ikaw pala, Emerald. Tara, pasok kayo.
Mark, may kasama kasi kami. Gusto niya magpasalamat sa'yo.
Kuya Beng, mabuti po't nakalabas ka na. Masaya po akong nakita kita.
Ay, Mark, maraming salamat pala. Nabalitaan ko na sinabi sa akin ni Emerald na ikaw daw yung tumulong para makalabas ako at makapagpiyasa. Kaya salamat, Mark, ha.
Oh, ano yun, Mark? Tama ba yung narinig ko?
Pa, pasensya ka na kung hindi ko sinabi sa'yo yung totoo.
Ano ka ba, Mark? Tama lang na pinili mong makatulong sa kapwa sa paraang alam mong tama. At tandaan mo ito, anak, hindi kailanman magdudulot ng masama ang gawang mabuti.
Salamat, Mark, ha. Napakalaking tulong ng ginawa mo para sa amin ni tatay. Hayaan mo, pag nakaluwag-luwag ako at nakaipon, babayaran kita.
Ate, anong tulong ang ibig mo sabihin?
Huwag mo munang isipin yun. Ang makalaya ang papa mo, yun muna ang mas mahalaga ngayon. Dahil sigurado ako, hindi maganda ang kalagayan doon. At yung tulong ko, bukal sa puso at kalooban ko. Dahil naniniwala ako na ang tunay ng katahimikan ng isipan ay yung kasama mo ang pamilya mo sa loob ng tahanan. At hindi yung pananatili sa loob ng kulungan.